Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, game changer. Kung sino-sino sila, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Pero syempre bago muna ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna kayong batiin lahat ng Happy Valentine's Day. <laughs> So, yon. Sana na-enjoy ninyo at ma-enjoy ninyo ang araw ninyo ngayong araw na ito. So, syempre, hindi lang naman to sa may mga karelasyon. Dapat kahit sa ating mga pamilya, magulang, at saka sa mga kaibigan, kapatid, ayan. So, pwede tayo mag-celebrate with them. So, etong Valentine's Day, hindi lang to para sa magjowa ha, para to sa lahat ng mga nagmamahal. So, syempre, mahal natin ang nanay at tatay natin, ang mga kapatid natin, ang mga kamag-anak natin, ang mga kaibigan natin. So, pwede tayong mag-celebrate with them, di ba? So, yon. So, sana happy-happy kayo ngayong araw na to. So, eto na nga, syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Malapit na mag-start ang Miss Universe Philippines. So, magkakaroon na sila ng press conference sa darating na February 18. So, dyan nakaka-excite dahil syempre, malalaman na natin kung sino nga ba ang mga official candidates talaga dito sa Miss Universe Philippines na balita ko, aabot nga daw ng mga 80 plus to 100. So, my God, ang tindi. Pero syempre, sa laro ng Miss Universe Philippines, lahat ng kandidato dyan, syempre magpapakitang gilas kasi lahat sila, kaya nga sila nandiyan dyan para manalo, di ba? But, possible din naman mangyari talaga magbago ang laro ng lahat, di ba? So, yun. So, syempre may mga ina-expect tayong front runner, meron tayong mga ina-expect na dark horse, but sino nga ba ang magbabago sa laro ng mga kandidata? So, ito yung tinatawag na game changer. So, meron akong babanggitin tatlong kandidata na talagang nakikita ko na pwede talagang mag-game changer sa laban ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Dahil possible talaga na sila ang manalo ng Miss Universe Philippines. So, sino-sino ba yung mga nakikita natin dyan? Isa sa mga nakikita ko na eto talaga medyo kaabang-abang at pwede natin masabing silent killer tong kandidatang to, ang pambato ng Albay na wala nang iba kundi si Elaine Bernales. Yes.
Ako, to be honest ha, yung nakita ko ang photos ni Elaine ng Albay, ng pambato ng Albay, sabi ko, ang ganda naman nito. Alam mo yun, yung true Filipino beauty, yung ino-offer niya. And then, typical na beauty queen. Yung alam mo yun, ang mga beauty queens kasi natin, di ba, mga ganito talaga yung mga peg. So, isa ang Albay sa kilala talaga pagdating sa mundo ng beauty pageant ng mga taga Bicol. Diyos ko, <laughs> iba talaga rin yan. Yung mga babae dyan, iba. Iba yung galing nila. So, Venus Raj, di ba? From Bicol. So, etong pambato ng Albay ngayong taon na to, ito yung masasabi ko na pwede isa sa mga mag-game changer talaga sa laro ng Miss Universe Philippines candidates natin. Kasi, iba yung ipinapakita niyang aura, yung ganda ng mga mata, yung posing niya, plus yung styling niya, Diyos ko, talagang panalo. At hindi lang yon, matangkad si babae. Talagang sobrang tangkad din talaga ni bakla. So, sabi ko nga na game changer din naman ang laban nung 2020, 2021 nung manalo si Rabiya at saka si Beatrice Luigi Gomez, di ba? So, hindi imposible na pansinin din talaga ngayong taon na to ang beauty ng Albay sa competition na to. Hindi natin alam, baka bigla yan bumulaga sa atin ng bonggang-bongga. So, isa siya sa mga nakikita ko na talaga pwede talaga na manalo din ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Maaaring tahimik lang siya pero pwedeng silent killer talaga ang peg niya, di ba? So, yon. So, tignan natin. And then, isa din sa mga kinakatakutan ko dito na pwede ding magbago talaga sa laro talaga ng mga kandidata ang pambato ng Baguio na si Tara Valencia. Yes! Mahala ang beauty nito, mala Nadia Pereira. So, ang beauty niya talagang pak na pak. Medyo parang nakikita ko, medyo fire ang beauty na meron itong pambato ng Baguio ngayon. Yung grabe, hindi pa nagsisimula yung competition pero parang feeling ko isa siya sa mga magbibigay ng init sa labanan. Iba ang karisma, iba yung power na nakikita natin sa kanya, plus nandoon na alam mong palaban eh. So, mataas ang expectation ngayon dito sa Baguio kasi yung last year si Krishnah Gravidez talagang lumaban ng todo-todo. Actually, palaban ng mga Baguio taon-taon eh. Kaya lang kasi, nung last year talaga, iba talaga ang dating din ni Krishnah Gravidez. Akala ko nga si Krishnah pa ang kakabog kay Michelle Dee. Pero yon, so nakita din naman natin na talagang ginawa din ni Krishnah Gravidez na painitin ang entablado ng Miss Universe noong nakaraang taon. And then tignan natin yung pambato ng Baguio kung kaya niya bang pantayan yung laro ni Krishnah Gravidez, di ba? So, iba din ang ino-offer ngayon ng Baguio. Medyo mestiza beauty sila ngayon. Tapos, ayun nga, ang lakas maka Nadia Pereira. <laughs> So, parang feeling ko, isa siya sa mga pag-uusapan na kandidata na magbabago sa laro ng ibang kandidata, ng mga lalo na yung mga frontrunner. Kasi parang feeling ko, Magpapasabog to ng bonggang-bongga. Parang feeling ko may baon to si ate. So, yon. So, abangan natin, tingnan natin. Pero si Baguio talaga ang isa sa mga nakikita ko na pwedeng mag-game changer talaga sa competition na to. Yung mga ina-expect natin na baka ito ang manalo, baka biglang sila ang magbulaga, <laughs> di ba? So, nakakatakot. So, tingnan natin. So, abangan natin yan. And then, isa din sa mga napapansin ko ha, iba din talaga ang laro ni Alexie Brooks dito sa competition. Isa to sa mga masasabi natin talaga game changer sa lahat ng kandidata. Kasi iba yung ino-offer niya. Black beauty, tapos nandoon yung matapang, strong eh. Hindi siya yung typical na kandidata na medyo landi-landi, sa kanya, bruskong datingan. So, tingnan natin kung oobra yung mga ganong atake. Sa ngayon, nakita ko ngayon na nandito na sa Maynila si ano, di ba? Si Alexie, nag-Maynila na siya, tapos meron siyang pa-event doon. But kaya siya nandiyan sa Maynila kasi nga mag-start na ang Miss Universe Philippines. So magsasama-sama na yung mga kandidata. Tignan natin pag dinikit na siya sa lahat kung mag-stand out ba ang isang Alexie sa laban ng Miss Universe Philippines. So iba din ang pambato ng Iloilo talaga. Sobrang very strong. <laughs> So yon. So I'm so excited kasi parang isa si Alexie talaga sa mga tinitignan natin kandidata na alam natin na makikipaglaro ng todo-todo sa competition na to. Iba ang communication skills niya. Talagang very strong the way kung paano siya magsalita. Yung pasarela niya, medyo talagang powerful eh. And then, plus, nandoon yung tinatawag dito, backstory niya, very strong yung backstory ng lola mo, talagang palaban. So, yon. So, isa siya sa mga pwede talagang mag-game changer sa laro ng Miss Universe Philippines na hindi mo aakalain na siya ang mananalo. But, sabi nga ganon, hindi natin pwede underestimate yung mga baguhan na to kasi meron din sila talagang ipinapakita na kakaiba talaga sa laro ng Miss Universe Philippines. Maaaring wala silang experience sa international pageant, pero hindi mo pwedeng i-underestimate yun na para sabihin mo na mahina ang mga baguhan na to. Tulad nga na sinabi ko, iba ang power, iba yung ganda na ipinapakita. Katulad na lang ng pambato ng Albay. Kung titignan mo siya, siya yung pwede mo i-package as a Filipina beauty talaga sa international pageant. Kasi nasa kanya yung katangian ng isang Pilipina na hinahanap mo. Kayumanggi, maganda ang mukha, tapos nakikita mo talaga yung dalagang dilag talaga sa mga mata niya. So, yon, isa yun sa mga nakaka-amaze. Kumbaga, parang kung titignan mo yung offer ng Albay ngayong taon na to sa competition na to, parang Oh, kung gusto mo talaga true Filipina beauty, Oriental beauty, pumunta ka kay Albay, di ba? And then, kung titignan mo naman, mestiza, medyo parang mala Nadia Pereira ang dating, na very powerful na, alam mo yun, na talagang iba yung charisma. So, punta ka kay Baguio. Kasi si Baguio kasi talaga, sabi ko sa'yo, sobrang perfect din talaga yung kanyang datingan. Malakas din eh. So, hindi mo pwede i-underestimate. Saka, ang ganda. Ang ganda ng bata. And then, plus, kung gusto mo naman na Black Beauty, pumunta ka dito kay Iloilo, kay Alexi. Kasi, ito talaga yung hinahanap din na Black Beauty natin, na very strong, powerful. So, yon. So, magkakaiba ang katangian, magkakaiba ang kulay, pero iisa lang ang pinaglalaban nila, ang manalo ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So, yon. So, nakakatuwa, no? So, sino kaya? Morena Beauty, Mestiza, or Black Beauty ang mag-uuwi ng corona? At tingin ninyo, dito nga ba sa mga baguhan kukunin ngayong taon na to ang pambato natin sa Miss Universe Philippines? So, please comment below kung ano naman ang masasabi mo sa mga kandidatang nabanggit natin. Tingin nyo, sila nga ba ay powerful sa labanan ng Miss Universe Philippines? At pwede nga ba sila ang mag-game changer sa laro ng lahat ng kandidata ngayong taon na to sa Miss Universe Philippines? So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Comment below lang yan dyan para at least malaman ko naman kung ano naman ang opinion ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po syempre ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. So have a nice day. Happy Valentine's. <laughs>